Tsaka ayaw po ng ating Diyos yun. Ang nagpapakamataas ay ibinababa po niya. Ang nagpapakababa, siya namang itinataas naman niya. Mm. Wag ho kayong pa...
Wala na ngayon Tatay Ram Diyos.
Ay, huwag ka magsasalita. Yun ang puputulin kita. Huwag ka magsasalita ng gano'n.
Ano po daw?
Wala na raw, wala na raw Diyos.
Ano po?
Ako, sa Panginoon lang ako umaasa.
Ba't niyo nasabi yun?
Huwag.
Kung Diyos siya, lahat ng mahihirap, tinutulungan niya. Eh, hindi eh. Lalo pa napapasama.
Yun, anak. Puputulin na kita. Huwag ka magsasalita ng gano'n. Ang tanong, si, yung mga kaTechRam, padala ng Panginoon sa iyo yan na para tutulong sa iyo.
Eh kayo, kayo din naman ho ang gumagawa ng ka kakapahamak niyo eh. Sino bang gumagawa ng problema? Kayo po, di ba? Kung nabubuhay ho kayo sa mali, talagang wala pong papupuntahang maganda. Ngayon, kung nabubuhay ho kayo sa tama at inaayos niyo yung buhay niyo, ginagawa niyo yung pwedeng guminhawa po yung buhay niyo, giginhawa naman ho talaga.
Opo, opo. Ako po, sa Panginoon lang po ako sumasandal sa lahat po ng problemang nagdadaan sa akin.
Mm.
Sabi ko nga, Apple, swerte mo. At meron pang tumutulong sa'yo, sampu po ng mga, sa mga kaTechRam.
Mm. Hindi po, nalungkot po ako sa sinabi ni Nanay Apple na kung may Diyos.
Sabi ko nga sa
Nanay Apple, nandiyan naman po siya. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ayun, tingnan nyo, kung tuloy-tuloy po yung paghahanap buhay niyong ganyan, hindi ho kayo magugutom eh.
Kahit anong sabihin niyo sa
mm, ako, ako, ganyan lang po ako.
Hmm.
Mm, medyo nakakaraos naman po ako ng, yan, mababaong-baon ng mga bata. Minsan yung bagong panganak ko na yan, tinutulungan din po kami. Ayan, mag, hanggang alas diyes po kami. Minsan naabot pa nga po kami ng alas dose dyan.
Sino ba yung nagsabi na binabantaan kayo? Si Kuya, ano lang, di ba?
kapatid di Bajing? Sino pa ba, sino pa ba po bang mayabang dun?
Di ba na, di ba po humingi na siya ng sorry sa inyo? Ano pa ho bang ano?
Si Bajing lang nagsore, yung kapatid niya, hindi man nagsore. Yung may utang pa sa akin yun. Hindi hanggang hindi pa binabayaran. Huwag sa sila magsasalita ng tapos.
Magpatawad ka na, Paul. Alam mo, Apple, ang Panginoon nagpapatawad. Tayo pa kayang tao.
Kung nagbabanta sila na sa akin, di gawin nila. Hindi natatakot pa ako. Napatayin ako sa loob ng bahay. O, sige ka ako, p*** niya.
Hindi gagawin yun. Hindi gagawin Apple yun.
Hindi ako, hindi naman ako natatakot sa ano niya, baril niya eh. Sa kitsilyo niya eh. Pero wag niya lang ipapakita sa mga anak na Sasaktan ako? Huwag lang sa harapan ng mga anak ko. Yun ang ayaw ko. Gusto ko ako lang mag-isa, yung walang kasamang bata.
Akala ko okay na ho tayo, meron pa ho palang pag... Ano niya.
Yan, hindi ko po alam yan, ha. Yung kay Badjing lang po, unang-una po sa lahat eh.
Akala ko nga po okay na, Nay.
Meron pa palang isa. Yan, ala po akong alam dyan. Yung si Badjing lang po ang talagang abot po ang sorry. Nung hindi nga po natuloy mag-ano, ipalaigit. Alam niyo po, sa totoo lang po, kaya nga po, ano din sila sa akin. Pinuntahan ko pa puro nyo.
Mm.
Ah, Badjing ka ako, una sa lahat. Kaya para ko nakako yung mga anak. Hindi kaya ako natuloy yung biglaan na desisyon. Sa dala lang po siguro ako ng simbolo na para si Apple eh. Hindi, hindi ka ako madagdagan yung mga anak. Eh, puro po kako, ubra ka ako kaming masisi. Baka kako, ubra pa kako kaming makulong doon dahil kumbaga kako.
Mm.
Eh, paano po kung dumating yung panahon na ang mga katekram po ay magsawa? Lalong kawawa ang mga bata.
Yan nga po yung ano.
Eh, sa akin po, talagang mapipilitan na po siguro talaga kahit ako po sa dalag siguro magdesisyon na kung saan dapat dalhin.
Mm. Ang ano sa akin, Nay, siyempre yung mga, mga kaTechRam, yung kumbaga yung panawagan ho nila, yung sinisigaw po ng mga kaTechRam natin, dalhin ho natin to sa D S W D.
Yan, yun lang ang ayaw ko.
Iyan na natin sa...
Pag, pag hiniwalay niyo sa akin yung mga bata, di bali mamatay na lang ako.
Ang magandang gawin ho natin ngayon, Nay Apple, gawin ho natin yung makakabuti sa mga bata, tapos maghahanap buhay po kayo. No, Nay? Oo.
Labo.
Lahat magiging masaya.
Kahit bigyan niyo po ako ng malaking pera, hindi ko tatanggapin yan. Basta yung mga anak ko, dito lang sa tabi ko. Yung nakikita ko araw-araw. Hindi ko tatanggapin yan, kahit anong pera pa yan, kahit ginto pa yan. Tapos ang kapalit niyo, mga bata, ay huwag na. Di ba lang maghirap-hirap na lang kami mag-iina, kahit mag-uling.
O, ganito. Ah, mga katekram, makakasagot na naman po ako para po atang iba ang mga dapat ng topic ng aking si Apple.
Ah.
Number one, Apple, ganito. Kaya nasabi ng mga katekram, hindi ako po yung humihingi ng ano sa mga katekram, humihingi po ako ng mga salamat na walang tiyagang mag-alaga, magbigay kay Apple.
Mm.
Ako, Apple, ang masasabi ko lang kaya pinagkaisahan ng mga katekram na ito yung mga bata ay kukunin.
Yeah.
Nakikita talaga, Apple, doon sa mga style ng mga ginagawa mo.
Mm. Oh, tignan niyo po si Luglog.
Ang, ang gusto ko lang, Paul, pangalagaan mo yung mga anak mo, pangaralan mo. Hindi naman yung sasabihin mo na, ano kasi, siyempre, maraming nakakita ng mga tao, lalo yung mga paglalabas-labas na lumalabas.
Mm.
Ako, Apple, labing lima yung anak ko. Napakadalang, Apple, nung makikita mo nga ganyan.
Yeah.
Siguro kung hindi kayo napunta sa akin, hindi siguro naging mukhang malinis yung bata. Paano pag wala na ako?
Mm.
Medyo konting disiplina at konting alaga sa mga bata. Ganon. Ang gusto lang ng mga kaTechRam.
Yeah.
Yan lang ang, hindi, hindi naman sinasabi, kukunin ba sa iyan kung nakikita na kaya mong pangalagaan.
Diba, paglalaban ko yung akin.
Hmm.
Ilalaban ko yung mga anak ko na yun.
Yun lang.
Kahit ako mamatay. Kahit sabihin S W pa yung kukuha dyan, handa ako pumat matira man matibay sa amin.
So kakalabanin niyo po ang D S W D.
Ay. Dahil ako,
Marami pong pulis ang pupunta pagka D S W D.
bago makarating dito ang pulis, na kaming pareho. S W D. Sabay kami tay.
Yan po yung ano eh. Kaya ayaw po natin ng ganun eh.
Anong tandaan nyo?
Dahil alam ko na po yung mangyayari.
Talagang ma...
Pero ang ano natin dito, siyempre, baka sabihin po ng mga kaTechRam, baka hindi nyo kami, hindi nyo pinapakinggan yung ano namin.
Mm.
Kasi ano kaTechRam eh, dati nangyari na po kasi yung ganyang ano. Iniiwas lang ho natin sa pwedeng hindi yung magandang mangyari.
Mm, mm, mm. Tama.
Eh paano po kung tutawanan po ni Nanay Apple yung kahit nagbibiro lang pong bubuhusan niya yung sarili niya ng gasolina.
May nakatabi na ako sa bahay namin doon. Itinago ko lang. Para hindi makita nila Bajing. Tinago ko sa damuhan yun. Isang galon ng malaki yun.
O, tignan niyo.
Isang Wilkins yun. Doon ko pa binili kala ano yun, sa kailama ko.
Ah, makasagot po ulit mga kaTechRam. Nung sinundo, sinundo ko na nama, namasama pa ako sa tao at sa mga kaTechRam.
Hmm.
Ang balak pala niya na eh, dadalhin yung mga bata at tatalon doon sa tulay.
Hmm.
Kaya nga pati ako nga, sa totoo lang kay Apple, nadamay ako eh.
Iniisip ko nga ho yung kalagayan niyo, Nay. Kakayanin niyo kaya?
Eh, sabi ko nga po, sa one, two, three, sa pang-una, pangalawa, pagdating sa pangatlo, hindi ko na ho aapatan.
Hmm.
Opo. Kaya, hindi.
<laughs> Natulong ko. Eh, pa- pang-apat lang ho pala kayo.
May up, up, ganun.
Sa akin, one hundred na.
Oh. Nakikita ko naman ang pagbabago eh.
Ah.
Nakikita ko pagbabago yan. Kasi naglilinis yan.
Ah.
Nagkukuhan.
Apple, lawakan niyo yung ano niyo, yung, yung pag-iisip, pangunawa. Yung mga bata, tingnan niyo, hindi ho pumasok.
Wala daw po yung pasok. Sila ulam lang meron.
May pasok ho. Gusto niyo bang magaya ho sila sa inyo?
Mm. Maulit at maulit ang buhay po ni yung buhay niyo. Maniwala po kayo. Okay, ganito. Kung ayaw niyo doon, uuwi tayo lahat doon. Ano bang, kaya lang ho sila ganun sa inyo dahil gusto nilang maglinis ho kayo. Minamasama niyo yung pag ano nila na, oh, maglinis ka, magganyan ka. Gusto lang ho nila maayos ho kayo.
Pag inuwi niyo talaga kami sa bahay, lalayas na naman kami dito. Pero hindi na kami dito pupunta.
Kasi matanda na si Nanay Helen, baka makonsumisan niyo. Hindi niyo naririnig.
Pag umuwi kami doon, alis ulit kami.
Mm.
Pero hindi namin dadalhin yung mga gamit namin. Doon kami sa uh, asol na bundok.
Mm.
Buti doon tahimik. Mag-uuling-uling lang doon.
E di uwi-uwi na lang ho kayo doon sa ano, sa mga bata.
Hmm, ayoko.
Kung gusto niyo dito kay Nanay Helen, uwi-uwi na lang po kayo doon.
Ay, hindi. Hindi ko isasama yung mga bata na yan.
Para maayos ho yung ano nila, pag-aaral po nila.
Kahit anong sabihin niyo, hindi ko bibigay yan. Yung sinabi ko, dito lang yan, dito. Tapos,
Mm.
pag kinuha niyo talaga sa akin yan, tingnan ko lang.
At tignan niyo si Angel at saka si, ba, si Abby, ang dami na hong alam, di ba? Dahil hinayaan niyo muna sila doon. Ilang taon na lang, makakatulong niyo na sila. Tignan niyo, ang bilis lang ho nun. Limang taon lang, dalaga na po yung mga yan. Binata na. Matutulungan na po kayo nila. Basta ngayon, isipin niyo lang, isipin muna natin yung makakaganda po sa kinabukasan ng mga bata. Kung kayo, dito muna kayo. O kung natatakot po kayo dahil sabi niyo, binantaan kayo ni Kuya doon, gusto po niyo, kausapin natin ngayon para mawala po yung takot niyo. Samahan ko po kayo. Para mawala po yung ano, yung takot po sa ano niyo. Nay, may ano po kasi sa kanya eh. Sabi ko, samahan na lang po natin kasi iniisip po niya yung banta sa kanya eh. Para mapag, ano po sila, mawala po sa kanya yung takot.
Sino may nagbanta?
Pagka nag-usap na po kayo nun, maano na po kayo, makakampante na po kayo.
May pasok yata yun.
Anong sabihin niyo, hindi ako uwi doon.
Mm-mm. Napasok po sa Burbina yun.
May pasok. Hmm.
Hmm.
Napasok po.
Tsaka mabait yun.
Hmm, tsaka hindi, hindi mananakit po yun.
Mabait na yan. Mabait nga sa'yo.
Hindi ko alam saan nyo narinig yung aanuhin kayo. Malinaw po ba sa ano nyo na narinig niyo po gano'n?
Hindi ko ako naman po baka.
Paano po ba pagkakasabi na Apple?
Iwan ko lang daw yung mga bata doon. Tapos ako daw, umalis daw ako doon. Pag ako daw bumalik doon, baka daw kung anong gawin nila sa akin.
Wala po yun.
Lahat po dun may malasakit sa inyo.
Naku, hindi ganun pag-ano.
Yun nga yung nag, nagtutulak na humingi ng pasensya si Kwan dito.
Mm. Kay Nanay Ellen, ano?
Hmm, yun, yung sinasabi mo na yun.
Mm.
Hindi ka gagalawin noon. Ako nagsasabi, Apple, hindi ka gagalawin noon.
Yung nag-uutos na
Mm.
Kasi pamamahay mo yon.
humingi ka ng pasensya doon, mahiya ka naman eh.
Mm. At saka may paggalang pa rin naman ho sila sa inyo.
Oo.
Stepmother ho kayo nila.
So, yung pangalawang nanay nila.
Pangalawa.
Mm.
Oo.
Ang sabi, ang sabihin nyo, pangalawang bobo kanyo.
Tama yun.
Mm.
Anong bobo?
Ba't niyo sinasabi? Huwag niyo kasi sa...
Ayun naman ang sinasabi dun eh. Totoo naman, hindi naman ako ng pag-aral ah. Totoo naman ang sinasabi ah.
Oh.
Sira ulo. Baliw.
Y- sinasabi po nila yon sa inyo? Si- Hindi po, gusto ko linawin yun. Harapan po ba nila sinasabi yun sa inyo?
Yan, si Balot.
Ah, is, isa lang po nagsasabi sa inyo.
Hindi ko makakalimutan yung kung ano sinasabi pag maraming tao doon sa kanila.
Ayan, yun na ho yun.
Nako, nakatatak sa isip ko yun. Kaya pag andun ako,
Burahin mo na.
Hmm.
baka mapatay ko lang sila doon. Baka sunugin ko pa bahay nila.
Oo.
Burahin mo na yun.
Sabi nga po, ang nagpapakababa na yung Apple.
Ako, ako pa mag, mag ano sa kanila, lubayan yan.
Pinagpapaalaan, palagbigay sa kapwa, pinagpapalayaan mo na yun.
Mm. Oo, tama.
Ako nga, tingnan mo nga minsan. Oh, marami kong natutulungan po, nagiging masama ako. O, tingnan mo nga, Apple, darating at darating din ang panahon, lalapit sa iyo.
Mm.
Eh, baka nga nagkukampa sa iyo yan dahil biruin mo, mga kaTechRam, tinutulungan ka.
Mm.
O, ano malay mo, eh, magbago ka lang, hindi pa ganyan ang buhay mo.
Yeah.
Ang hinihingi ko lang na naman sa'yo, ang pagbabago.
Mm.
Sarili mo pamamahay o sige, pag nakarinig ako, o, nang ganon, na minumura ka, bakit naman ako hindi magagalit sa kanila?
Yeah.
Kung minumura ka. Tsaka wag, mababait yung mga yun.
Mm.
Ganon lang yun, simbolo ng galit.
May wait lang. Tingnan ko nga po muna sandali. Ayun, saan galing yun?
Hindi mo, bebenta ko po yan.
Mm.
Bebenta ko po.
Sama ka na? Mm. Magluluto pala si Nanay Apple.
Eh, ayan, yung nakikita mo na yan. Tignan natin may tuta. Tara, tara. May tuta. May kutsilyo si tatay. Diyan, ayun nga.
Sabi, Tapos ito. Tulog. Ang Jolin. Iwas ang Jolin. Sa usog. Ay, no. Paano mo nalaman? Siyempre, kumain kang gulahan.
Lumayas ka dyan. Ah, ah, ano, bunso.
Hmm.
Nagmumura to, tatay. Sisigaan ko na po.
Sige, tapon mo.
Sisigaan ko na yun.
Ay, ano? Nasa lapag dyan. Yan na may bago kong lighter.
Masarap itong linuluto po ni Nanay Apple. Paborito ko pong ulam yan eh. Puso po ng saging. Pwede po yan, ano, yung gigisa mo lang, may dilis, ganun po, no? O pusit.
Ito. Mama say, mama, oh mama, mama say.
Paano po yung plano? Dito na ako kayo magpapasko niyan. Ibibigay ko po yung gusto niyo. Hindi ko na, hindi ko na ako kayo kukulitin sa mga bata.
Dito naman ho kayo masaya. Ayaw ko naman pong pigilan kayo sa kaligayahan niyo. Sa akin lang naman po, para ho sa mga bata. Naku, napakatapang ng kape. Huwag ka magkape. Kay mama mo yan.
Ayot. Hoy! Tara, magkano tayo?
Bukas aalis na naman ako eh.
Hmm.
Baon ko ito lagi.
Saan po kayo pumupunta?
Mabangan lang.
Ah, hindi po maganda yung nasa isip niyo na Apple. Alam niyong masama gagawin niyo. Ganun na lang ho ba kano yung galit niyo para pumatay ng isang tao?
Kung galit sila sa akin, galit na lang ako sa kanila.
Eh, tanong niyo din muna sa sarili niyo minsan, bakit po kaya sila ganun sa inyo? Huwag niyong titignan lang yung sa inyo.
Magaling lang sila pag umuutos-utosan, parang hayop na lang kami utos-utosan nila.
Ba't niyo nasabing parang hayop kayo utos-utusan? Paano po ba sila magutos?
Ayokong ganun na ano.
Sige po, sabihin niyo sa akin, explain niyo, paliwanag niyo sa amin paano ko kayo utusan. Ba't nasabi niyo parang hayop kayong utusan?
Tulad ng pumunta tayo sa bahay.
Hmm.
Ako pa ang naghihingi ng pera, pambayad lang doon sa ano nila, motor. Mga bata. Tapos tatakutin yung mga tinatakot nila ko, wag isakay mga bata, eh di wag. Ganun lang naman yun. Kaya wala na ako intindihin sa service.
Dito na po kayo magpapasko.
Hindi ako dito magpapasko. Aalis kami rin eh.
Hmm. Kala ko hindi niyo po iwan si Nanay, Helen.
Ito. Ito, mama.
Balak na kami. Mag-iipon na ako ng pera.
Hmm. Paano po yung plano? Sige po, sabihin niyo sa akin.
Baka lumabas na lang kami ng Vizcaya. Baka doon na lang kami. Sa mga tiyuhin ko ron.
Sa mga tiyuhin.
Ma, ma, ito ba?
Meron na ka ako!
Pwede yung, pwede yung malaman yung mga pangalan nila. Makausap ko sila kung ano, mahatid ko na lang ko kayo sa Vizcaya. Gusto niyo ba talaga doon?
Hmm, hindi ko na kilala yun. Kahit anong sabihin ko kung anong pangalan nila.
Hindi po. Gusto kong linawin. Uwi na lang ko kayo sa Vizcaya.
Doon, tahimik pa ron. Kahit pa paano, tinutulungan ako ni Lolo Apple ron.
Hmm.
Aalis din ho pala kayo dito.
Dadalhin ko yung mga bata ron, iwan ko lang doon yun. Ako ang babalik. Luluwas ako ng Maynila eh. Doon ko sila pa ano sa matiyuhin ko ron. Mababait pa yun. Kasi sa mga kapatid niyang ano, mayayabang na nga. Pati utang nila, hindi nila bayad-bayaran. Sabi nila nun, babayaran ng babayaran utang. Ngayon, hindi pa binabayaran. Oo, ayun niya. Pagka ano ko na, ano dyan.
Sino po yun Nay Apple? Yung katabi niyo? Nagtabi na pala kayo? Wait lang po. Ah, nagtabi na pala kayo eh. Kailan ho to? Pati, hindi po, tingnan ko lang. Ah, akala ko yung pong ano niyo.